Ano pa? Masarap ba?
Parang di kayo naasiman dyan sa ano nyo ah, kinakain nyo ah.
Opo ba? Opo pa.
Matamis ba yan?
Opo pa, matamis to.
Opo pa, matamis to.
Talaga? Ano pinapanood nyo?
Gio Ong.
Gio pa.
Matamis ba talaga yan?
Opo ba? Opo pa.
Bleh! Ah!
Ano pa? Masarap ba?
Ah! Ayaw nga sa inyo!
Ngayon guys, hinihintay naman namin si Brianna at si Crowley kasi naglaro sila sa labas. Sigurado, pag nag-uwi yung dalawa, titikman nila tong balingbing na to. Tignan natin ang reaksyon nila.
Oh, kuya, si, sila Clary na yun.
Sige, buksan mo. Mmm.
Ano kinakain mo, kuya?
Balingbing, gusto mo tikman mo?
Sige, kuya.
Sige, tikman mo na. Ang sarap pa naman yan.